<clears throat> And so we are back right now mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. Kamusta mga buddy? Long time no upload mga buddy. Actually, nung isang araw pa to, yung ating parcel na in-order. Nakita niyo naman sa ating thumbnails na mga ano to, mga pliers. And then yung toolbox na binili natin sa Shopee. So, let's go! Unbox natin. Shoutout kali sa seller natin kasi medyo hindi matibay yung pagkakapak. Hindi nilagyan ng karton dito sa kabila. Kaya siguro nagkaganyan sa travel. By the way, tingnan natin kung may damage at pwede natin to ibalik sa seller. So, let's go. Kuha na tayo ng gunting. Wala kasing kulay pula mga buddy. Gusto ko sana kulay pula eh. So, walang kulay pula. Ito lang, kulay blue. Blue balunggay. Ayan. Comment down below kung sino gusto magpapa-shoutout kasi wala pa tayong may sina-shoutout sa channel natin. Ay, congrats pala sa atin mga buddy kasi naabot natin yung 245 subscriber. So, tiyaga-tiyaga lang tayo. Baka naman dumaan sa newsfeed nyo to, sa YouTube nyo. Pa-subscribe naman dyan. Masaya na ako mga buddy, matapos lang ang taon na to na maka 1,000 subscriber tayo. Kahit medyo walang kwenta yung content natin. <laughs> Puro unboxing. Ayan mga buddy, yung ating mini toolbox. Okay, the moment of truth. So, bubuksan mo na lang siguro dito sa ano, dito sa mga packing tape sa ilalim dito. Iguguntingin ko na lang sa ano, yung mga nakapacking. Wala kasi akong cutter eh. Kaya gunting na lang. Na. Ayan. The moment of truth. Baliktad yata yung pagkalagay ko. So, baliktad rin natin. Ganito. Ayan. Ayan mga buddy. Bali, 13 inches yung haba. Tapos yung ano, hindi ko alam. Taas na siguro 2. Medyo tumabingi mga buddy. Ayan. Kitang-kita nyo naman, nabagsak yata to. Ayan, dito. Ano ba yan, seller? Bagong-bago, tumabingi na.
So hindi ko alam kung mabibinat pa to o hindi na. Ayan. Hindi siya mapapataas kasi naipit na siya dito. Sira na agad mga buddy. Sa loob nilagay yung pliers. So, balik muna natin ito. So, ayusin ko muna to. Babalikan ko kayo kasi medyo mahaba yung gugugulin natin na oras. So, nasa loob pa yung pliers na in-order natin dito kasama. Ayan mga buddy, balik tayo sa unboxing natin ulit. Ayan. Nabuksan ko na rin siya. Okay? Medyo mahirap pa yung isa. Ayan. Ito dito nagka-problema mga buddy. Ayan. Kasi nalaglag siguro to. Pagkalaglag, dito yung impact. So, tumabingi. So, nahihirapan tayong iangat siya kasi naipit na siya. So, nandito yung mga pliers sa loob. Hindi ko pa kinuha kanina. Ayan, ito yung brand, high quality. Ayan, ito yung brand. Ah, ito pala, Oakford. 3 pieces pliers. <clears throat> Meron tayong long nose. Long nose. Meron tayong pliers. Cutter. Meron tayong, ayan, pliers. Sa Ilonggo kasi pliers ng tawag dito eh. Tapos ito cutter. Ayan. Tapos ito naman yung tawag dito sa amin, long nose. Ayan. So may tatlong gamit na tayo. Ayan. Para hindi na tayo manghiram-hiram. So dito na siya ilalagay sa ating toolbox. Ayan. Ayan mga buddy. At nabili natin sa Shopee nito sa halagang <clears throat> 299 pesos po lahat. Okay? Nabili po natin siya naka-sale, 299 pesos po lahat yan sa Shopee. Okay? Kasama na yung tatlong piraso na tools. Okay? Ayan. Tapos dito mo na nalagay kung mga maliliit na mga tools mo dito mo ilagay. Ayan. Para mapag-isa ko lahat ng mga tools ko. Okay? So, kung natutuwa kayo <laughs> sa aking unboxing for today's video, don't forget to follow and like, comment, subscribe to my channel at para updated ka sa mga video na unbox natin next time Or magmo-moto vlog tayo. Maraming salamat sa lahat ng subscribe sa akin, naniwala na ayun, napindot yung subscribe. Maraming maraming salamat and see you in another video mga buddy. Ride, ride safe mga buddy. Thank you!